<laughs> Hindi talaga nililinis.
Isdang nagtatalunan kapag niluluto.
Hindi talaga yung nililinisan, Nay.
Ganyan lutuin yan. Dapat nga sa ano pa eh, sa palayok eh.
Ganyan. Ganyan. Tapos,
O ganyan, pag maluluto na yan, pag ganyan-ganyan, maluluto na sa kuta na yan.
ano lasa? Hindi mapait.
Nanay!
Ba, masarap yan, malinamnam yan.
Ayan, tinikan daw ang pangalan niyang isda na yan. Ay, hindi ko talaga alam yan. Di ba?
Favorite ng tatay yan.
Hoy! Kanino to? Baka mamaya ay...
Alam mo.
Ay, sa'yo.
Oo.
Oh, tumatalon pa. Hindi pa rin ano.
<laughs>
Eh di wow. Kahapon pa yung nagpunta si Kajun. Sabi, meron nga daw siya. Punta, ano, kunin mo daw. Buti na nakita ka ni Kajun.
Hindi, pagdaan ko doon sa kanila, naalala ko. Skip nga tumawag.
Ah. Ah, na, galing. Very good si Keeper.
Pag ganyan yun, basta dumadaan doon sa tapat na yun.
Sabi niya, sabi niya, dyan nakatira yung ninong ko,
Ayan guys, ah, medyo parang tumigil na yung pagtalon nila.
Yun yung basta tumatapat doon,
mami.
Ang pangalan daw niyan ay Tinikan.
magkasama kami. Ninong, tapos lalapit.
Sabi niya, sino mami? Sabi ko si Ninong Jun. Sabi niya, ba?
Mukhang wala na silang <laughs> buhay. Grabe naman ganyan lutuin yung isda na yan. Ang galing, oh. Mukhang maluluto na siya. Hihina na yung apoy, Nay! Ayan, hinina na namin yung apoy at maluluto na daw yan ng ganyan. Ako, hindi ko talaga alam yan. Malinamlam daw, sabi ng nanay ko. Ayan guys, silipin natin. Oh, ganyan lang daw yan.
Ginagataan yan minsan ni nanay. Hindi ko alam na ganyan pala yung niluluto.
Hindi ko nga alam to eh. Ang tawag daw dito, tinikan.
Uy, nasisira yung isda.
Ano sisira? Eh, buo naman yan, oh. Baligtarin ko daw, eh, binaligtad ko na nga.
Hinaan mo kami, ang lakas ng apoy mo.
Hindi nga ako marunong to, ngayon ko lang to nalaman.
Wala namang ganyan sa ibang bansa. Idalhin mo yan doon, buhay pa.
Hindi, kahit syempre nung bata pa ako, hindi ko man to alam.
Eh, bago lang naman yan ata. Nakita ko nga lang yun yung last uwi ko. May wala pang maliliit na chocolate dito. Yung pang isa.
Sabi mo. Sabi ba, Hospicia Rivera Panuntan, Aka Pichi Rivera Panuntan. Aba, ang agang-aga ina.
Anong aka eh?